Matapos ang mabusising pag-aaral sa mga ebidensya at salaysay ng mga testigo, inirekomenda ngayon ng Commission on Human Rights o CHR ang pagsasampa ng kaso sa mga taong bumubuo sa Honor Committee na silang lumitis at nagbigay parusa kay Cadet Jeff Aldrin Cudia.
The appropriate authorities should file administrative, criminal, and civil suits against the members and officers of the Honor Committee.
Matatandaang napatalsik si Cudia mula sa PMA dahil umano sa naging pagsisinungaling nito nang minsay na late sa kanyang klase. Dahil sa pagkakapatalsik kay Cudia, hindi ito nakadalo sa graduation ng PMA. Lumabas sa findings ng investigasyon ng CHR na nagkaroon ng pagmamalabis ang PMA Honor Committee sa pagsasagawa ng kanilang mga tungkulin. Isa rin umanong bogus o peking paglilitis ang isinagawa, kung saan nagkaroon ng paglabag sa ilang mga karapatan ni Cudia para sa patas na paglilitis, non-discrimination, dignidad, edukasyon, privacy at access nito sa tunay na hustisya. Dahil dito, nirerekomenda ng CHR na dapat igalang at kilalanin ng PMA ang naunang 8-1 not guilty vote pabor kay Cudia. Dapat rin umano kilalanin ng PMA si Cudia bilang hindi guilty sa kaso. Hiniling din ng CHR sa pamunuan ng AFP at PMA na opisyal na ideklara bilang full-fledged na PMA graduate si Cudia at ibigay ang diploma at transcript nito nang walang anumang hinihiling pabor. Nirekomenda rin ng CHR ang pag-iimbestiga kay Major Vladimir Gracilla dahil sa paglalagay ng kahina-hinalang recording device sa paglilitis sa kaso ni Cudia. Pinapaimbestigahan din ng CHR sa AFP si Major Dennis Hindang dahil sa kabiguan nitong paggampan sa tungkulin bilang tactical officer ni Cudia. Nirekomenda rin ng CHR sa Kongreso na gumawa ng batas at magbigay definisyon at pagpaparusa sa ostracism at diskriminasyon sa PMA bilang isang krimen.
That the PMA Honor Committee deprived Cadet Cudia of. To put it simply, the PMA Honor Committee took away Cadet Cudia's future. Inalis na yung kanyang kinabukasan.
Bagamat walang kapangyarihan na magsampa ng kaso, tiwala ang CHR na makakatulong ang kaso ni Cudia para mawakasan na umano ang matagal ng ganitong kalakaran sa PMA. Ikinatuwa naman ng pamilya ni Cadet Cudia ang naging findings at rekomendasyon na isinagawa ng CHR.
In behalf po sa buong pamilya po namin, kami po ay nagpapasalamat unang-una sa Panginoon po, pangalawa sa kabuuan po ng CHR.
Ako po yung kaibigan, Joash Bermejo para sa News Light.